Magandang hapon sa lahat. Maraming salamat sa pagdalo sa pagpupulong natin ito. Maaari ba tayo magsitayo upang magdasal? Honorable Arias, maaari bang ikaw ang magpasimuno sa ating pagdarasal?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama makapangyarihan, kami po ay nagpapasalamat sa panibagong araw at sa pagkakataong magtipon-tipon bilang lingkod bayan ng Barangay Zone 12. Gabayan niyo po kami sa aming talakayan ngayon ay maging makabubuti para sa aming komunidad. Naway bigyan ninyo kami ng malinaw na isipan, pagkakaisa at malasakit sa kapwa upang maging matagumpay ang mga aktibidad sa nalalapit naming piyesta at iba pang proyekto para sa kaligtasan at kaginhawaan ng aming mga kabarangay. Ito po ay aming dalangin sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Maraming salamat, Honorable Arias. Honorable Casey, maaari ko bang malaman kung sino-sino ang mga dumalo at hindi dumalo sa pagpupulong natin ito?
Nandito po si SK Chairman Arias, si Konsehal Carta, si Chief Tano Dapiton, si Konsehal Torrejas, Konsehal Dorito at Konsehal Siabo. Ngayon, pwede na tayong pumunta sa session room sa ibaba upang magsimula ang ating pagpupulong sa hapon na ito.
Salamat, Honorable Bohols. Ngayon ay simulan na natin ang pagpupulong. Honorable Carta, maaari mo bang sabihin kung ano-ano ang mga tinalakay natin noong nakaraang pagpupulong?
Ang ating mga tinatalakay nakaraang pagpupulong ay ang pagbibigay ng ayuda sa nasalanta ng bagyo at pagsuporta sa mga edukasyon ng kabataan sa barangay.
Sa pagpupulong na ito ay mayroon tayong limang agenda. Ang uunahin natin ay ang mga aktibidad sa paparating na piyesta ng ating barangay. Alam ko at alam niyo na rin na papalapit na ang piyesta ng ating barangay, di ba? Honorable Arias, maaari bang ikaw ang magbigay ng panukala tungkol sa mga aktibidad?
Opo, Honorable Abenido. Iminumungkahi ko na magkaroon tayo ng parada sa umaga, paligsahan sa sayaw para sa kabataan, at street dancing competition sa hapon. Maganda rin kung magkakaroon tayo ng palaro para sa mga bata at raffle naman sa gabi.
Sang-ayon ako, pero dapat malinaw ang oras ng bawat aktibidad para maiwasan ang kalituhan.
Idagdag natin ang pagkakaroon ng medical booth para sa mga bisita na nangangailangan ng first aid.
Okay. Kung ganon, sino ang magmo-motion para sa adoption ng listahan ng aktibidad na binanggit ni Honorable Arias kasama ang dagdag ni Honorable Carta?
Ako po ang magmo-motion.
Ako po ang second motion.
Okay. May motion na i-adopt ang listahan ng aktibidad para sa piyesta. Sino ang mga pabor? Naaprubahan. Ngayon naman ay pumunta na tayo sa ating pangalawang agenda. Para sa mga aktibidad, magpapalabas tayo ng pondo mula sa barangay. Honorable Loreto, ikaw ang may hawak ng datos.
Base sa ating budget, maaari tayong maglaan ng 50,000 para sa piyesta, kasama na rito ang premyo, sound system, dekorasyon, at logistic.
Sa tingin ko, sapat na ito. Pero maglaan tayo ng maliit na contingency fund para kung sakaling may biglaang gastusin.
Okay, sang-ayon ako. Sino ang magmo-motion na maglaan ng 50,000 para sa piyesta at 5,000 bilang contingency fund?
Ako ang magmo-motion.
I second the motion po ako.
Sino ang mga pabor? Okay, naaprubahan.
Sumasang-ayon ako sa iyo, Honorable Bohols, pero kailangan din nating magbigay ng traffic advisory habang ginagawa ang kalsada.
Sino ang magmo-motion?
Ako po ang magmo-motion.
I second the motion.
Okay. Sino ang pabor?
Naaprubahan. Dito naman tayo sa ating ikaapat na agenda, ang Iwas Dengue Project. Alam naman natin na panahon na naman ng dengue. Ano ang gagawin natin?
Magkakaroon tayo ng barangay clean-up drive at libreng pamimigay ng mosquito repellent lotion sa mga bata.
Pwede rin tayong maglunsad ng poster-making contest para maengganyo ang kabataan na makiisa.
Sino ang magmo-motion para sa proyektong ito?
Ako po ang magmo-motion.
I second the motion po.
Sino ang mga pabor? Naaprubahan. Wala na bang ibang tatalakayin?
Wala na po.
Idinideklara kong tapos na ang ating pagpupulong sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pagdalo at sa huling pagkakataon, maaari ko ba kayong anyayahan na tumayo para sa ating pagtatapos na panalangin?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa maayos at matiwasay na daloy ng aming pagpupulong. Salamat po sa karunungan at pagkakaisa na inyong ipinagkaloob sa amin upang maipasa ang mga plano at proyekto para sa ikabubuti ng aming barangay. Naway patuloy ninyo kaming gabayan at bigyan ng lakas upang maisakatuparan ang lahat ng aming napagkasunduan. Pagpalain niyo po ang aming mga kabarangay at ang aming nalalapit na piyesta upang maging ligtas, masaya at matagumpay. Ito po ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama.
At dito na nagtatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Maaari na kayong magsiuwi.
Salamat po.
Salamat.